To this video, ako magluluto ng ginataang kalbasa na may malunggay at pritong isda. Ayan ang ating mga lamas. Tanglad, sibuyas, kamatis. Ilagay na natin yung ating yung, ano, pangalawang gata. Yan ang iluluto natin sa kanya. Takpan natin. At ayan, kulo na siya guys. Ilalagay ko na yung pritong fish natin na pampanong, prito na pampano. Ilalagay natin siya. Titimplahan din natin pag siya ay kumulo na. Nandiyan na yung ating isda. At isusunod na natin yung ating kalbasa. At palalambutin lang natin dahil madali lang ito malambot ang kalbasa. Ayan, isang kalahating kalbasa. Ayan, kumukulo na siya. Kasama ng ating pritong isda. At isusunod ko na naman yung ating
Para lalong sumarap, ilalagay ko na yung pure na gata. Yun ang pampayami sa mga niluluto nating ginataan. Yung purong gata ang ating ilagay. Ayan, luto na ang ating ginataang kalbasa na may malunggay. Thanks for watching. Hanggang sa sunod na video.